Isang magandang araw sa ating lahat po mga kababayan at mga ka-treasure hunter. Muli po ay maglulukit ako ng lupa na atin pong isang kababayan. At dito po sa lupang kinatatayo kong ito, ayon po doon sa mismong may-ari ng bahay, ay dito sila nakakarinig ng uh, hila ng kadena sa lugar na ito. At ganoon na rin mga ka-T H, Uh, nakakarinig din sila halos sa uh, umaga o tanghali, gabi, nakakarinig sila ng yabag o tapak ng uh, boots. Dito, halos doon sila nagigising. Kaya ang ginawa nila mga ka-T H, nagawa na lang sila ng dampa dito para dito sa kanilang mga palayan. At lumipat na sila ng kanilang kinatatayo ng bahay. Lumipat na sila doon sa highway na. At sa pamamagitan naman ito mga ka-T H, ay ating ilulocate kung saan mismo dito. Dahil isa rin ayon din sa may-ari na nakikita sila dito ng uh, isang tao na walang ulo sa lugar na ito. At sa pamamagitan nito mga ka-T H, itong uh, long range locator, tripole antenna, ay muli ko pong gagamitin sa paglocate kung ano po ba yung ating malulocate sa lugar na ito, sapagkat nga ay marami silang nakikita dito at may mga kababalaghan nangyayari. Ito mga ka-T H, yung aking uh, long range locator, tripole antenna, na gagamitin ko sa paglocate po kung ano po yung ating malulocate dito. Ito mga ka-T H, yung aking uh, tripole antenna. Ayan. At ito naman mga ka-T H ay lalagyan ko ng bala. Wala itong bala. At lalagyan ko siya ng aking uh, pambala uh, gold na singsing. Ayan. At isa na rin dyan mga ka-T H, ang gagamitin ko naman ay itong aking bagong version to ng Japanese Aura Meter. Ito mga ka-T H. Isang Japanese Aura Meter na muli kong gagamitin, at ganoon na rin mga ka-T H yung ating isang Japanese wand. Yan, Japanese wand na yan. Ito mga ka-T H, at muli kong uh, ilulocate gamit ang tripole antenna kung ano nga ba yung ating malulocate sa lugar na ito. At inusap nga tayo ng may-ari ng lupa, uh, malaman nila kung ano yung nakalagay o nakalaman dito sa lupang ito. Mga ka-T H, bumalayo tayo sa lugar kung saan tayo nakatira, dumaan tayo ng palayan, ay ito iba na kasi mga ka-T H yung aura ng lupa dito, kaya aking papahid kahit ilang segundo lang para mas mapabilis sumatak ito nga tripole antenna. Yan.
Yan mga ka-T H. Bigla na siyang tumuturo. Yan. May tinuturo siya dito mga ka-T H. At titingnan natin kung ano yung ating uh, nalulukit. Dito. Yan. Isa na rin mga ka-T H na pagpabilis yung uh, pagkuha ng pagpahid ng dulo ng ating uh, dulo ng antenna. Yan, bumabalik siya mga ka-T H. Ito yung ginawa kong malakas siya. Mabilis siya, mabilis. Kaya mas madali natin siyang malulukit gamit ang tripole antenna. Yan. Katulad mga ka-T H na mga aking ina-assemble na mga tripole antenna, Japanese one, long, uh, single antenna. Marami man po kami gumagawa, iba-iba naman po yung aming pamamaraan sa paggawa. Kung ano yung mga nilalagay na load para mas lalong bumilis yung paghatak ng ating uh, locator. Yan. At ngayon mga ka-T H, ay susubukan ko namang lapitan kung ano nga ba, kung sa tapat. Yan. Susubukan ko mga ka-T H, lapitan kung saan nga ba dito nakapwesto o sa nakatapat. Yan. Yan, ito na mga ka-T H. Yan. Kung gaano kabilis po yung ating uh, locator sa pag-ikot. Ito po yung uh, long range locator, tripole antenna. Dito sa tapat na ito. Dito siya. Malaki-laki din ito. Malakas. Yan. Malakas. Japanese aura meter. Yan, ito mga ka-T H. At muli kong gagamitin itong aking Japanese aura meter na version to mga ka-T H. At ito mga ka-T H ay iipitan ko lang ng uh, singsing na aking pambala. Ang kagustuhan nito mga ka-T H sa paggamit nito ng aking uh, Japanese aura meter ay kailangan siyang susundan mo lang kung ano yung kanyang madidetect. Ito mga ka-T H ay muli muli kong gagamitin itong aking aura meter. Yan. Kaya kung papansin nyo mga ka-T H, itong aking aura meter ay malakas ang kabig papunta ron. Yan.
Yung aking aura meter. Yan. Malakas siya mga ka-T H. Ibig sabihin ay dito rin. Ang paggamit nito mga ka-T H ay nakatuong dito. Yan. Yan. Doon siya pumapalo. Ngayon, pagka naman siya mga ka-T H ay natapatan, ililis ko man ng konti. Yan. Yan. Yan mga ka-T H. Kapag siya ay natapatan ko, yan. Isang direksyon na mga ka-T H. Yan. Ang ating Japanese aura meter. Ngayon mga ka-T H, ay susubukan ko naman itong lapitan. Yan. At kapag ito yung nalapitan ko, ang mangyayari dyan mga ka-T H, ay pabilog na ang kanyang ikot. Yan. Pabilog na, pabilog. Kung papansin niyo mga ka-T H, pabilog siya. Ang ikot niya. Yan. Hindi pa tayo mga ka-T H natungtong. Ang kagandahan nito mga ka-T H, two feet, ang layo mo do sa pinakang side niya, ay iikot na itong uh, pendulum ng ating uh, Japanese aura meter. Ito yung mga ka-T H na gumalaw yan, at kapag yan ay nakagalaw na, ay dire-diretso na yan. Yan. Two feet, ang layo mo do sa pinakang uh, tabihan niya, ay ito na. Gumagalaw na siya. Yan. Yan mga ka-T H. Ang aking uh, ginawang Japanese aura meter. Mas malakas siya. Yan o. Oh. Ngayon, kapag aatras naman ako, yan. Kapag uh, papaling ako ganyan, yan. Ang uh, ating uh, Japanese aura meter. Yan. Pag ano siya mga ka-T H. Ito mga ka-T H, itong uh, Japanese one aura meter ay nakakapagsukat din ng laki katulad ng ating Japanese one. Yan. Mas mabilis ito mga ka-T H. Ito. Ito na yung tabihan niya. At kapag naman nasa ito mga ka-T H, ay paikot na siya. Yan. Yan.
Yan. Ito mga ka-T H, yung pinakang tabihan niya. Pinakang guide niya. Pinakang tabihan lang. Ngayon, kapag akin naman tututukan yan, yan ay kusang iikot. Yan na. Iikot tayo mga ka-T H. Yan. Ito mga ka-T H, yung uh, aking uh, Japanese aura meter. Yan. Itong aking Japanese aura meter. Malakas. Yan. Pagpabasta nyo mga ka-T H, at kahit ako'y malayo na, ay doon pa rin pumapalo yung uh, Japanese wa aura meter. Yan. Pag nasintruhan, mas madali ito mga ka-T H kapag uh, medyo malayo yung uh, tinuturo natin long range locator, single antenna, triple antenna, ay sa pamamagitan nito mga ka-T H ay matutukoy mo na kung saan mismo nakadireksyon para mas madali mo siyang mapuntahan. Kung tuwid, ganun mga ka-T H. Yan mga ka-T H, nandiyan ang items. Yan. Ngayon, antay-antay natin katapatan. Kung ano man yung salta, yan. Yan. Yan mga ka-T H. Diretso siya. Diretso. Yan. Ito yung aking ginawang Japanese. Ngayon, tatagilid tayo. Oh. Yan. Mas malakas siya. Yan. Tapatan. Yan mga ka-T H. Yung ating yan. Lalampas sa konti. Bumabalik. Yan. Ngayon. Yan.
Mas madali ito mga ka-T H. Ah, katulad niyan. Ito mga ka-T H ay hindi ko ginagalaw. Sapagkat meron ako mga load na inilalagay ito sa loob, pampabilis ng hatak. At ganoon na rin mga ka-T H, yung katulong na ating Mercury na ilalagay, sinasangkap sa loob para mas lalong bumilis yung paghatak ng ating, ating uh, Japanese aura meter. Yan. Ang gagamitin ko itong aking Japanese one. Yan. Japanese one, makita natin kung tama yung uh, detection ng ating uh, Japanese aura meter dito sa ating Japanese one. Yan. Yan. Ito mga ka-T H, yung aking Japanese one. Malakas. Malakas ang hatak. Yan. Malakas ang hatak ng ating Japanese one. Yan, ito mga ka-T H. Medyo malaki rin siya. Malakas. Ito naman mga ka-T H ay kusa talaga siya gagalaw. Yan. Yan. Ito mga ka-T H, yung ating Japanese one. At kapag naman tinatapatan, yan ay kusang. Yan. Yan. At mga ka-T H, ito yung uh, ginawa na nilang dampa. Dahil nga ay sa medyo nagkakaroon sila ng takot. At sa tuwing matutulog sila sa tanghali, nung may bahay pa sila dito malaki, ay dito sila nakakarinig ng uh, tapak, ng boots, na halos ay naririnig dito naglalakad.
Tapos naghihila ng uh, malalaking uh, kan, malaking kadena. At ito mga ka-T H, maraming maraming salamat sa iyo. At muli, itong aking uh, long range locator tripole antenna ay muli kong ginamit sa pag-locate ng ating uh, nilocate sa lugar na ito. Maraming salamat mga ka-T H. Hanggang sa muli.